So yun guys, ito na ang ating mini camper. Ayan. So dumating na ang aking shower room guys. Meron na tayong portable shower room. So pansamantala ipapatayo natin muna para makita nyo kung paano ko siya gagamitin. Okay, dito ko sa gilid yan ipapatayo para sakto sa loob ng ano ko. Kasi pag taglamig, talaga malamig dito, para yung heater sa loob ng sasakyan, eh sakto naman dun sa ano ko, dun sa loob ng shower room ko. Yan, so dito ko ngayon ipapatayo yung shower room. So ito guys, portable shower room natin. So maliit lang siya. Ayan oh. Oh. Ayan. Siyempre nasa abroad tayo, kailangan high-tech din tayo guys. Kailangan din natin ng cover na paliguan. Pero pag nasa Pinas lang tayo, walang problema. Pwede kang maligo sa labas, nakahubad sa labas, okay lang. Dito kasi para wala akong nakikitang ganun. Maliban sa mga ilog, ganun. Mga, yan. So itatayo na natin guys.
So ito, medyo mahirap siya ligpitin guys. Kaya didemo ko sa inyo paano ito ililigpit at paano ito itatayo. Ayan. So meron tayong gagamitin lock sa mga kanto niya. Ayan, ito guys.
So yan siya guys. So dito ko muna pinatayo kasi medyo mahangin siya. So ito yung pintuan natin. Yan. Ito yung pintuan. Mm. At maluwag sa loob. Yan. Makakatayo ka dito guys. Ayan oh. So dito tayo maliligo. So may sabitan din dito ng mga gamit, towel, ganun. So pag maligo siguro tayo dito ay nakaupo para hindi mabasa yung towel natin. Ayan, kasi tabo-tabo lang tayo eh. Ayan.
At least hindi mo na maramdaman yung lamig kung sakali mahangin siya. Ayan, so mayroon naman siyang bawat kanto, apat na kanto na lagayan ng lock niya para hindi tangayin ng hangin. So sakto to guys, ayan o, five six ang height ko. Meron pang isang dangkal dito sa taas na ano niya. Ganyan siya. So pag alis tayo, meron tayong liguan, hindi natin problema. Ganda guys. So ngayon papakita ko sa inyo paano tutupiin to guys. So medyo mahirap siya tupiin kung di mo kabisado, pero kung kabisado mo na, mabilis lang naman. Ayan. So ganun lang siya. So ito, ipasok mo dito pabaluktot. Ayan. Tapos yun na, circle na. Oh. Balik tayo sa bag. Ayan. Yes. Tapos, yun. Tapos na maligo. Balik na. Oh. Ganun lang siya kabilis ipatayo at ligpitin guys. Mabilis na mabilis lang. Ayan, so konting tiis na lang, malapit na yan. Malapit natin gagamitin to. Ayan guys, oh. Okay. So yun lang guys, dinemo ko lang sa inyo yung shower room natin kung sakaling lalabas tayo, hindi natin problema yun kung saan tayo maliligo. Kasi dito sa Japan, ang C R naman marami dyan, pero yung paliguan talaga ang ma- mahirap. So kailangan natin gumamit ng portable na paliguan para kahit paano makaligo tayo sa umaga at saka sa gabi. Okay, so yun lang guys. Salamat sa mga inyong panonood at pag-share ng ating video guys. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, subscribe na kayo guys. Ayan, so maraming maraming salamat guys. Bye bye.